Yan, imbag na bigat kada kayo abi kakabsat mga bunsoy. Ah, dito na tayo sa may Wright Park. Paakyat na tayo ng hagdan. Pag-akyat natin sa taas, andun yung The Mansion. Ah, pinapadaan lang natin itong mga kabayo. Hmm. Yan o. Oh. Yun yung hagdan na yan. Akitin natin yan. Akitin natin yan maya-maya. Pero ngayon, ikot muna tayo dito sa mga kabayo. Papakita ko lang sa inyo itong mga kabayo rito na pwede nyo sakyan. Mamaya akyat tayo dyan. Ikot-ikot muna. Yan. Ito, pagpipilian yung mga kabayo. Dito kayo mamimili ng kabayo. Anong gusto nyo sakyan. Yan. Dito tayo sa may Wright Park ngayon, kakabsat, mga bunsoy ha. Pili-pili lang tayo ng kabayo. Depende sa size, anong gusto mong sakyan. Kung malaki, maliit. Yan. Depende sa size. Yan o. Depende kasi sa size ng kabayo. Yan, may kulay pink na maliit. May kulay pink na medium size. May mga... May kulay pink na malalaki. <laughs> Pero actually ito, kulay black ang magag-, malala-, mga magagandang klase. Yan. Sakay-sakay na ng kabayo, kakabsat, mga bunsoy, pili-pili na. Pili-pili na. Dito tayo sa may Wright Park, kakabsat, mga bunsoy. Yan, mga Lenny horse. Pero ayoko niyan, gusto ko B B M horse. Gusto ko pula. Ayoko ng red, ayoko ng pink. Yan, pink lawan horse yan, eh. Ayoko niyan. Yan, mga nakahilera dyan, mga kabayo. Kung anong, kung anong gusto niyo sakyan. Papili lang kayo dyan. Sa kabila, sa kabila naman is, yun, ikot-ikot mo lang kabayo. Pwede mo ikot-ikot dito ang kabayo. Depende, mamili ka rito. Dito tayo sa Wright Park. Kakabsat, mga bunsoy. <coughs> Oo, iba-ibang klaseng kabayo. Yun, oh. Yun, nag-wild na siya. Yan, yan yung, yun, yun. Paikot-ikot ka lang dyan kung gusto mo magkabayo. Pwede kang umikot-ikot dyan. Yan. Akyat na tayo rito.
Akyatin na natin to. Ito yung asong malaki. Baka bumigay. Laki ko eh. <laughs> Hindi, okay lang. Ayan o. Haha. La, meron na namang Saint Bernard dito. Laki rin niya oh. Haha. Laki oh. Laki oh. Picture, picture. Ayan oh. Laki oh. Yan oh, yung Saint Bernard dito sa may, sa Wright Park naman to.
fifty lang per person, unlimited shots naman.
Anyan na na, boss. Anyan na. Ha?
Junior.
Junior, Junior. Junior ha, Junior.
Dito ka sa kabila.
Yan.
Sa cellphone niyo po, ma'am.
Hindi na nga agat yun yan, ganyan lahi, mababait yan. Kahit anong laki niyan. Yan oh. Si Junior, si Junior.
Sila, ma'am. Ayaw niyo, ma'am?
Yan. Upload videos na, kakabsat. Laki rin oh. Si Junior. Ngayon, akit na tayo nitong ano, hagdan. Akitin natin to, pero pahinga-pahinga lang ha. Hindi natin pwedeng diretsuin to. Hihingalin talaga tayo rito. Hanggang tuktok ha. Samahan nyo lang si Kabsat. Puro upload videos lang to. Pahinga-pahinga lang. Pag nag-in-straight mo talaga to, mamatay ka talaga. Wait now. <laughs> Wait now. Akit-akit lang. Wala pa tayo sa kalahati. <laughs> Okay lang yan. Ipahinga-pahinga lang. Yan. May pahingaan naman eh. Yan. Style niyan, huwag mong dediretsuhin talaga. Patay ka talaga. Hindi. Pahinga-pahinga muna, kakabsat, mga bunsoy. Buti nga, makulimlim ngayon. Yan. Magandang weather ngayon, di mainit.
Yan. Mas madali bumaba kaysa umakyat. Buti sila ate, saka si kuya pababa na. Hihingalin ka talaga pag aakyat ka. Kailangan talaga may practice ka. Mas madali bumaba. Konti na lang yan. Dito rin tayo bababa mamaya eh. Hmm. Ito ba inakyat natin, oh? Taas, oh. Ha? Kuya Perenal, kaya mo to? Hmm, kaya mo to, kuya. Wala ka rin naman bisyo eh. Pero naninigarilyo ka talaga, uminom ka. Hindi mo talaga kakayahin, hingalin ka talaga. Iba talaga yung hindi ka naninigarilyo. Kakayanin mo. Pag ano, wala. Pag panisigarilyo ka, wala. Ubus ang ano mo rito. Ang resistensya mo. Yan. Upload videos lang to, kakabsat, mga bunsoy ha. Doon na tayo alis sa taas. Nakita na natin yung The Mansion sa kay Wright Park. Kala nyo tapos na, no? May akyatan pang isa. Yun. Malit na lang yun. Yan, nasa taas na tayo. Another pahinga. Oh. Yeah. Yeah, out ko muna kakabsat mga bunsoy ah. Para hindi tuloy-tuloy live natin. Mamaya pagdating natin sa taas. Yan, yan ulit natin. Magla-live ulit tayo doon. Ay, mag-upload videos ulit tayo doon. Yan. Sakto lang natin ten minutes to. Hmm. Halos nasa taas naman na tayo eh. Pero mas maganda na yun para hindi putol-putol doon tayo sa taas mamaya.
Mahaba rin na kasi masyado to. Pag tinuloy-tuloy natin to, mahaba. Hiningal ako doon. Sarado po. Sa baba po siguro may C R po. Alam ko po ba sa baba meron eh. Opo, sa baba na lang po. <laughs> Binabandalize po kasi ng iba. Yeah, wow, kasi C R sana yan. Pero binababoy ng iba. Ginusulat-sulatan. Yeah, binawarak-warak yung tiles. Dapat talaga may C R dyan. Pero yung mga, mga ibang siraulong turista, sinisira nila. Graffiti, dinodrawingan nila. Yung inidoro, sira-sira na. Yung tiles, diba? Dati talaga may C R talaga rito. Dapat naman kasi. Kaya nga, pero yung mga ibang turista kasi, alam niyo na, yung mga pasaway, matitigas ang ulo. Oh. Puro ano na yan, puro bitak-bitak na mga tiles kasi yan, wala na. Inidoro, puro sulat-sulat. Yan, vandalism, yan.
Hindi yun, nakakapagod yun.
Yan. Upload. Out na muna tayo, Kabsat. Out na muna.
Parang gutom na gutom tayo.
Yan. Out na natin to ha. Tuloy natin doon sa taas.
Kaso hindi naman yata umaandar yan.
Hindi yan, hindi na nga bawal umikot na picture lang yan eh.
Dati pwede. Nasaan na yun? Ah, dati pwede. Ngayon bawal na.
Ah, bawal na. Yan, no?
May video ako nun. Ako rin eh, yung umikot ng ganyan.
Ginagawa po. Ginagawa ngayon. Ay, yung ikutan ng kabayo?
Ah, pero Opo.
Ginagawa.
Ah, pero wala po. So wala po ngayon ganun.
Wala.
Ah.
Picture lang, no? Picture lang.
Gusto sana ng
Picture lang po talaga man.
Ah, sa Mines View na.
N Wala daw siya dun.
May kabayo doon, pa-picture.
Ah, picture, oh.
Oo, kung pipicture lang, bababa ako.
Hindi ko lang alam, minsan kasi pwede mo yata ilabas sa highway.
Doon po sana daw kaming N L E X eh.
Yung mga iba nilalabas sila sa highway. Paano? Ayaw ko, magkano bayad doon?
N L E X. N L E X sana.
Pero minsan may nakakasalubong kayo dyan, nasa highway, di ba?
Oo.